Welcome back to my channel.
Apakaganda, mga kababayan. Ano ho? Ngayon, kung merong house tour, ito naman ay dam tour. Noong nakaraan kasi, nanggaling ako dito, eh, namingwit ako at wala akong nahuli. Eh, ang totoo nun, mga kababayan, medyo may sakit ako noon. Dito ako inabutan ng lagnat. Kaya parang wala ako sa kondisyon, kaya hindi na rin ako nakapagtiyaga na maghintay pa ng may mahuhuli. Sa vlog na to naman ay ipakikita ko ang kagandahan ng dam na ito. Siguro isa ito sa magandang dam sa buong Pilipinas. Ayun oh, nakita niyo po yung Mount Arayat. Pero kahit hindi tayo marunong tumingin ng mga estruktura, sa tingin ko may mga iba pa dito na dapat na nakatayo pero hindi na naitayo kahit na gumagana naman ito. Pero tingnan nyo, mga kababayan, no? Napakaganda ng kapaligiran. Pero iba ang sitwasyon ngayon dito. Iba kaysa nung nakaraang punta ko.
Last time, mga kababayan, no? Nagpunta tayo rito, may tubig yan. Ayan, no? Pero ngayon, eh wala na, natuyo na. At mababaw yung ilog. Subukan nating pumunta dyan. Doon tayo dadaan. Ayun, tapos bababa tayo. So, ayan na. Dito tayo bababa, oh. Ang lakas ng hangin, no, mga kababayan. Naglalakad tayo.
Last time, dyan sa may ano na yan, sa may tambo na yan, eh meron ng tubig. At sa natatandaan ko ay dito. Kaya pala muntik na akong mahulog dito, oh. Nung malalim yung tubig kasi talagang malalim pala. Ayan, oh. Dito natatandaan ko, nandyan yung tubig nung nakaraan. Pero ngayon, eto oh, mga kababayan, oh. <laughs> Ay! <laughs> Matapak tayo dito, oh. Dati may tubig to, oh. Oh. Di ba? Oh. Ayun yung tubig sa kabila. Tingnan natin. Pakita ko sa inyo. Ayan. Oh. Yan, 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 oh. Oh. Kaya pala, sobrang lalim pala nito mga kababayan, no. Dito kami naghahagis ng pamingwit. Ay, may namimingwit, oh. May pamingwit tayong dala kaso wala tayong bulate. <laughs> Kasi yung bulating hinukay ko, alam nyo na, minsan tinatamaan tayo ng katangahan. Ano? Eh, hindi ko pala masyadong naisara. Kaya, ayun, natapon. Naubos. Sa biyahe, walang napala. Ano? Ayan, oh, mga kababayan, kung nakikita nyo to, matarik, oh. Oh. Matarik. Ganyan pala yan, oh, ayan. At balikan natin yung ano, gateway nung ano, nung dam. Ito, yan, yan, yan. Yan. Yan, oh. Isipin niyo yan mga kababayan, magagawa pala natin na maglakad dito, ano? Oh. Oh. Ano? Nung nakaraan may tubig to. Ngayon, tuyo na. Ayan. Minsan na pag mag-i-imagine tayo, ang taas nung ano mga kababayan, no? Ayan, no? Oh. Taas, oh. Minsan, kung mag-overthink tayo, paano nga pala kung mag-El Nino talaga ng seryoso? Hindi matutuyo pala to. Ito, oh.
Nandito tayo sa ilalim ng, sa baba ng Bulu Dam. Kaya naglalakad tayo ngayon. At ito, dito umaagos yung tubig, oh. Ay, may mga namimingwit doon. Parang wala naman silang nahuli. Oh! Woo! <laughs> Mabuhay ka hanggat gusto mo! Woo! <laughs> Ang lakas ng hangin, mga kababayan. Woo! <laughs> Woo! Nakakahilo. Masasabi natin na hindi pangkaraniwan o bihirang tagpo itong experience natin na ito dito sa ilalim ng Bulu Dam. Ano, tingnan nyo. So, sulitin na natin. At doon nga pala sa 50 person na subscriber na talagang solid. Maraming salamat sa inyo. Woo! Ay, nako. Mga kababayan. Tama na siguro yun. Oh, ayos.